Alright mga amigos, tanging tatlong boksingero lamang ang nakapasok sa E S P N's Top one hundred Athletes of the twenty-first Century list. Pinangunahan ng swimmer na si twenty-three-time Olympic gold medalist Michael Phelps ang listahan. Sinundan ito ng tennis player na si Serena Williams, soccer player na si Lionel Messi at N B A player na si LeBron James. At tatlong boksingero nga lamang po ang nakapasok sa top one hundred na yan mga amigos. At yan nga po ay sina Floyd Money Mayweather sa number twenty-five. Number seventy-one po ang ating kababayan na si Manny Pacquiao at number seventy-eight si Bernard Hopkins. So balit dismayado po ang maraming fans sa hindi pagkakasama ni Manny Pacquiao sa top fifty. Dahil kung pag-uusapan nga daw po ang achievements, popularidad sa kani-kanilang mga napiling larangan, eh imposible daw pong malagpasan ni Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo at Kevin Garnett itong si Manny Pacquiao. May punto nga naman sila mga amigos dahil si Manny Pacquiao noong kanyang kasagsagan eh kapag ito ay may laban, no, yung mga celebrity sa Amerika ay eh, nagpupunta pa sa gym ni Manny Pacquiao, mapanood lang mag-training at makapagpa-picture lang sa ating pambansang kamao. Ganun po kasikat yan. At pagdating naman po sa achievements, tanging si Manny Pacquiao lamang po ang nakagawa sa mundo ng boxing na maging eight Division World Champion. Wika ng ilang netizens, kahit magkabilangan pa ng achievements si Kevin Garnett at Manny Pacquiao, eh talaga naman lamang na lamang si Pacquiao. Although magkaibang sports yan mga amigos, pero kahit daanin nga po sa popularidad at achievements, eh mahirap pong lagpasan talaga si Manny Pacquiao. Kaya naman ang hindi siya mapasama sa top fifty at lagpasan lang siya ng mga tulad ni Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo at Kevin Garnett ay hindi daw po makatarungan. Samantala sa iba pang balita mga amigos, hindi po inirerespeto ni Oscar De La Hoya ang pag-uutos ng W B C na labanan ni William Zepeda si Shakur Stevenson. Ani Oscar De La Hoya, ba't niyo uutusan si William Zepeda na labanan si Shakur Stevenson? Gayong meron siyang maraming options. Siya yung number one contender sa W B C, W B A, W B O at I B F. Kung si Canelo Alvarez nga po eh tatlong taon nang mandatory si Benavidez, subalit hindi nauutos ang labanan o paglabanan nitong dalawang boksingero. Kaya naman sabi ni Oscar De La Hoya, walang sino mang makapag-uutos kay William Zepeda kung sino ang nais niyang labanan. Sa kabilang banda, kanselado na po ang W B O Super Flyweight World Title Fight sa pagitan ni Kosei Tanaka at Jonathan Rodriguez. Ito ay matapos hindi makuha ni Rodriguez ang kanyang timbang. Ayon sa report, six pounds overweight itong si Rodriguez. Bale lumalabas imbis na one hundred fifteen pounds ang makuha, e pumalo po ng one hundred twenty-one pounds itong si Rodriguez. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.